Meron yan.
Hmm.
Oh, oh, are, oh, akla, tapod ko rin ko. Oo, oh, kumalantog na eh. Baka mabuhay ka pa ha.
Natitira pang palos ano.
Meron pa.
Makit yan dyan.
Eh, kaka-durog na durog na yung ulo yan.
Ito.
Araw di apat, taga pan. Uso ng kaliti. Si Abadyo, si Upol, si...
Malakas.
Wala pa tayo sa uh, one fourth no.
Wala ka. Hindi pa tayo nakadaan sa bundok na ahonin na.
Ang layo pa nito.
Kaya ano ahonin doon?
Ha?
Kaya ano ahonin doon? Sa kabila doon. <laughs> Haba nun.
May kalahati na tayo kuya.
Lapit na.
Malapit na tayo.
Malapit tayo. Araw sa walang ano araw.
Ay, grabe. Layo.
Malayo talaga ito.
Sino ba sir pala rin?
Sabi ko sa'yo, napaklayo ito ay. Yung pinagdaanan talaga.
May isang oras ang lakad ay. Hindi naman din naman nilakad-lakad natin eh.
Hindi, ah, dalawa oras yun.
Ah, ah.
Buisit yung putang ina niyo, oh. Kuryente ha, tate, patay na dito.
Pakalayo no.
Ang layo ay. Kaya sabi ko eh, hindi man ako nakapagdala tubig, nalimutan ko, eh, nakagayak na yun. Hayop talaga.
Dini ako sa likod. Ang laki na ibinabaw na nga pala nito.
Ano?
Hipon. Malaking palaon.
Dito ko rin nalagay hipon ay.
Labas ng mga hipon yan ang ginawa.
Teka, tingin ko na.
Sa ano?
Yan ang magagandang hipon.
Dito yan, sa aking clutch bag. Mabaw na eh. Hindi pa ito inalason, may hipon pa eh. Nandiyan yung palos. Sa batong yan.
Wala nga.
Dahil may hipon ay. Ano mo, yung puti dito. Yan, yan muna. Ayun, utang na mo, abot, buisit. Hayop, yan lakas. Ang laki ganito. Hindi ka mag-isa pagkaangat mo.
Hindi mo pasukin yun ay.
Parang eh. Buhay naman ito.
Nandun.
Ba't dito tayo? Malubig na naman dito siguro.
Makatut
Mababo na oh.
Pinaratis pa yan.
makatotoo yan.
Yan, dyan lang malalim ay.
Eh, ha?
Talagang may buhaya daw talaga dati yan.
Eh, takbo pati ako dyan. Damputin mo na. Nalalabo.
Ayan, labo nun ay. Hindi hipon naglabong yun.
Sige.
Mara, dapat ako para hindi ito hipon.
Hindi hipon yan.
Sige na. Natagalabo yan. Yun na yun, hipon.
Hindi yan hipon. Ulo.
Yan. Hipon? Ah, hindi yan yan. Kaya kita ko na. Ah, may meron ako yung ginawa ni Kuya Emil, eh.
Kasi ako sa
Ang lalaki na sudsud ngayon ano.
kasi sabi nila para ano, bago.
Ay, yan yan. Hindi ko nakuha, eh. Ay. Yung haya, pag inabot ako, dinali na ito dyan.
Malawak niyan. Lalim niyan. Nga, nga dyan yun. Yung palos na yun.
Ano yun, tumating yun.
Diyan sa batuhan yan.
Kaya talaga, eh.
Kalantog na yan, oh. Putra. Meron yan.
Hmm.
Oh, oh, ari, oh. Akra, tatog ka rin ko. Oh, kumalantog na eh. Baka mabuhay ka pa, ha?
Natitira pang palos ano.
Meron pa.
Makit yan dyan.
Eh, kaka-durog na durog na yung ulo yan. Hindi mo tinira na, sulit doon.
Tinira ko yun. Iyat. Hindi ito palos. Palaon.
Hindi ito yun.
Nawala nga eh. Ang lalim ng butas ako, hindi ko maabot.
Hmm? Ano siya, suotin mo, oh.
Palutang na Kuya Amy yung ano. Lutang na yung
Dahil puno na nyug mong yan dalihin.
Ito ko pa ng tubig. Ito.
anong binabawan na ni Ray.
Ano isda ito? Ah.
Palaon din.
Ah. Eh, turpi ka? Karya na? Buhay?
Buhay.
Yan, ano yan?
Ngayon, nakalutang.
Ang dalawahan ninyo.
Wala sa lugar. Ay, pala butas na yun. Malaki-laki na. Tara, ari aja sa puta, wala puntahan lugar.
Kol, tanggal yung bag mo.
Ay, pala butas na yun.
Asa?
Istikan.
Hmm.
Kahit pala sila ay.
Yan.
Alaki-laki na lipat tayo, balik tayo.
Yan.
Dalag pamur. Ako.
Dapat mo galagka. Mga mga paraon.
Solo. Ha?
Parang ano sila?
Nang?
Ano sila? Ay, nasa abo lang ako ba? Marami pa dito ang inahuli sa Pangilaw ah. May hipon pala doon ano?
May hipon, pataas.
Ah, isa nga. Try natin doon.
Pa. Patay tayo doon. Oh.
Ang lalaki ano?
Baka meron pa.
Okay, isa. Wala na.
Sabi ko sa'yo, baka dalag na malaki ay.
Ingat balik.
Dalagga puta ina.
Bang hindi ang lubog ay.
Sabi ko sa'yo, baka dalag na malaki ay.
Ay, isang butas.
Sa bungad lang.
Nasa bungad.
Nasa pool. Kaya naglabo.
Nasa pool.
Kasi,
Oo, sige, kinuha. Dalawa eh, oh.
ang ganito na yun eh. Ay, kaya pinatulputol at dinidinala ay.
Tatlo. Kaya napakawalang.
Ba't doon?
Wala na pa. Wala pa kaya sako. Sakto pa na naman yan sa lalagyan yan. Ang huli.
Wala naman nagdala eh.
Sabi ko na dalang ah.
Dalang na doon sa may buhayahan ano. Napap napapaglason na eh.
Wala pati.
Oo. Yan ang paborito ng wala sila na pang titiri. Hindi ko alam kung baka yung kaya sa kabila binitbit na sa ibon ay.
Kala mo baga? Ang ibabasang bakit no?
Ah, basta talaga yun. Iskapuhangan yun.
Ere kemi oh.
Butas na yan, di pa.
Kemi, ere, ere oh. Ere oh, magaan yan. Ere oh.
Nakabungkal yan, inabarita pati.
Hindi araro.
Hindi, barita. Mais, sitaw. Yung mga kwan.
Siyempre may nasa dalabi na kahoy dito, lahok na lalaki na ko, no?
Nadami na naman uli, no?
Kaya may natin ako pa rin ang kulya.
So, mamaya na natin linisin yan. Yun o, hipon, Kebik. Tara. Wala nang hipon masyado. Hindi namin pinasok yung sapa. Ay, ay, yan, sa mga pasukin, baka tayo patayin yung P doon.
May, may palos pa, medyo alanganin pa.
Takot ko sa ipon lang.
Hindi na dadali mo lalaki, no?
Wala, wala malalaki.
Wala na. Wala na ulihin.
Ada?
Napapaglason na. Bumabaw na ng bumabaw ay.
May isang malaki doon, oh. Eh, tagpasa mo, pangag mo rin ay, ah.
Ah. Pwede, pwede, ako na tayo kadumay
May tanggal ang sabihin ni Alberto, sarap inihaw niyan.
Dali. Yan dito.
Oo. Ah, si Arnold.
Ang lalaki na, no?
At talagang gusto ni Arnold dyan.
Mamaya natin linisin.
Ay, may. Alam mo, isakot, matalon man yan.
Ay, malayo pa baga dito nasa kati na yan.
Balay yun,
Wala nang itak. Ah, matalas yan, kahit di mo na kunin. Kahit di na kailangan itak yan, matalas yan. Idiin mo. Matigas lang talaga tinik.
Nakbaga naman hitong yan.
Napagbalakan namin yung kulay yung palos doon ay.
Saan?
Hindi ko.
Kanina, hindi sa Jigo, di niya ay.
Diyan sa may ano doon.
Sa piteng.
Oo.
Wala na naman kutsilyo. At hindi ko na kung may kutsilyo pa. Para mabilis-bilis tayo. Para kayo may.
Ha?
Yun, sa buhay.
Tumalon.
Laban.
Tagal ang buhay niyan, dalag na yan.
Saksakin ko sa ulo mo ay. Lagka, ilok-lok pa eh. Natalok-talok ka pa eh.
Ah, kaunti pa bagay yan.
Kami na yan.
Dami na yan. Sama naman yung pinakamasobra naman ng kuha. Ayun.